Naglinya nga mga unconscious pa nga mga iring nga gikan gispay o gikuhan o ovaries o uterus o neuter ang mitagbo sa MyTV Cebu News Team sa buhatan sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ng Merkules sa Buntag. Kini atol sa laing hugna sa iring day nga gipasiyogdahan sa DVMF. Usa kini ka inisyatibo sa maong departamento alang sa mga cat parents sa dakbayan sa Sugbo nga makapahimulos o low-cost nga spay and neuter. Ang goal na to diri is since na-promote man ta o um, rabies Awareness and population control sa to mga cats. So mo na kinahang kinahanglan nga initiate gina mo nga -spay and neuter kapon o ligate para sa mga cats para dili sila managhan. And this is also to prevent um, spread of rabies virus to animals such as cats or dogs and in to infect humans. And then at the same time, ang capacity nato is Um, 100 cats per kung session. Pre-registered ang mga giatiman karong adlaw sa DVMF. Ug tungod low cost ang maong operasyon, dunay mabayaran lamang nga 603 to 653 pesos ang mga cat owners apil na sa registration ug anesthesia alang sang mga iring. Uh, Marian Celadre amo na nang timbangon ang iring nya mao tagana na mo sila anesthesia nga Depende sa ilang timbang mo na ang dosage na mo nila. Nya kung na mo na, i-prepare na nga, uh, kis-kisa na siya. Nya kung mag-kis-kisa, i mga Nya, sa mga surgeon niya. Kung mga sa surgeon, arin na sa paghatagan nasa sa mga tambal sa tinghuha nga makahimulos sa laing hugna sa iring day sayo nga naglinya ang mga pet owners og ilang pinangga nga mga iring ya yeah, ang importance sa daya sa pag sa itong mga iring is am um, pag control sa population since ang kining mga iring is um, makita ra sa mga dandan and kana basically kana maka maka makabird sa nisilag bisag ka ng So. Gawa sa Iring Day, nagsugod sab ang mga kalihukan sa DVMF alang sa selebrasyon sa Rabies Awareness Month karong Marso. Apil sa ilang mga giungo nga kalihokan mao ang Barangay Spey and Neuter, anti-rabies vaccination, rabies educational campaign ug pa. Duna sa gipahigayon nga training alang sa mga buot mahimong vaccinator sa kada barangay sa Dakbayan. Nagtrain ta sa kada barangay uh, para pagtudlo og kanaging vaccinator, rabies vaccinator kay kitagod sa barangay gud. Uh, sa ato city, ang ato mga vaccinator diri sa DBMF is gamay ra git kayo. So mo na nang tagtabang sa kada barangay nga mo train sila para sila may nakibawgit sa ilang mga sitio. Gikan pa pag last year and then karon after some March si gigihapon tag sigihapon tag train sa kada barangay. Hantod ma mahurot na to ang barangay og train nga mga vaccinators. Unya yeah, di lang kay kana alang sad pag train sa mga vaccinators na apay gitudlo pod si Dog Alice na pag himuog ka ng citation officer nga pag panakop anang kaya nag-atong mga pataka lag pupo sila mga iro kaya mga hugaw nila pataka lag ka naging naidaghan, daghan na sila dito na bago lang ta nag-conduct sa dana no? Sa pagkakaroon, sa 61 na kabarangay ang nabansay na sa DVMF gikan sa 80 kabarangay sa Dakbayan sa Sugbo Kini si Kelly Huang, UP Cebu -com Intern alang sa MyTV Cebu